BBQ Bonding with my friend.
We're in
Halika na, dito tayo.
Wish na discover.
Halika na.
Gagawin ko Japan dito. Hala.
Ayan. Malunggay, maliliit pa. Pwede tayo maglaing.
Wow. May malunggay pa.
in Japan.
Oo.
Kailan pa ba yan?
Bago lang yan. Kakatanim lang.
Ay, hindi ba? Eh, ginagawa mo ng takip pag ano?
Ano yan? Ano to, sis?
Pag winter?
Ayan, may mga kamatis naman. May kamatis, lagay natin doon.
Hindi. Parang hindi ako mahirapan maggamas ng Hindi yung malunggay kasi ano, di ba?
Partly ko sa nalagay ko doon. Mag-ano naman. Pero balita na ito nakapatawag.
Pag winter, ano kaya yun?
Kahit na
Ayan ang upo, maliit pa.
Namamatay. Eh, sandali yung malunggay ba hindi namatay ng winter?
Ayan, may maraming kamatis.
Namamatay ba ano yan? Oh. Upo. Ito yung patolang binenta ko. <laughs> Hindi ko muna pinitas dahil ano ba? Maliit pa siya. Oh, yan. Ang upo.
Alala ko ba yan?
Ito yung ano, kiwi.
Ay!
<laughs> Ito yung kiwi. Namimitas kami ng hindi pa siya may hinog eh. Ay, sitaw. Natuyo lamang dahil hindi na napipitas.
Ay, sayang.
Yung patola nakita mo.
Sayang.
Ah, dali, ikaw mag-ano. Sir.
Ano?
Kalabasa naghanap tayo dito. Dito. Dito kasi.
Ay, ito isang pot, hindi ba? Sa ganitong kulay?
Ha? Pwede lang kami. Pwede lang kami.
Mamimitas kami ng kalabasa.
Lalaki pa.
Hindi ko kaya to.
Nagbubunga na. Pwede nga siya magpatago eh.
Ikaw lahat ang kuryente.
Ito po. Ito yung saging.
Ay,
Sabi ko pala magsasaging tayo. Ibabati natin sa saging. Teka. Yung lamesa natin dito kain tayo ng mukbang.
ano?
Ay, magmumukbang tayo. <laughs> Ang sa kutsilyo ko, hindi ko alam.
Brother Jack.
Mukbang tayo.
Ay, igaganon niya sa apoy, diba?
Oh.
Ayan, parang nasa Pilipinas lang kami.
Baka maapakan ko yung ano.
Pero dito kami sa Japan, Japan.
Ito mabobra ulit yan. Ayan o. Ayan siya.
Brother Jack, i-stop mo na, mawawala na yun ng ano.
Ito lang yan.
Memory. Memory, wala ka nang.
Lagi nga nawawala rin.
Ito.
<laughs> Ito. O sister, ikaw mag-ano, mag-cutting. Sige na nga siya, oh. Tinan mo, oh, siya, oh.
Oh, hindi naman kailangan i-cut.
Oh, nag-ano na siya, oh. Kinain na ng mushi, oh.
Eh, sayang. Hindi na pwede yun.
Kaya nga, eh. Hindi ko alam. Hindi na napipitas eh.
Hindi ba pwede yun?
Nagkusa na siya. Pwede na nga iyak siya.
Ano ba? Oo, hindi naman pala kailangan guntingin.
Hindi na nga, eh. Natutong na nga siya, eh. Natutong na nga siya. Hindi na didiligan kasi, eh, sayang, eh. Sayang siya, eh.
Sayang. Tama na, ang dami na. Ako na.
Ay mo? Ano? Hindi pala pwede ano. Pero mas sarap pero mo sayang yan. Bibili ka, Brother Roger.
Isa isa lang po, dalhin ko bukas pang ihaw.
Dahil nauwi ka pa sa ano. Sige, dito ako nagtanim ngayon para marami ako katas.
Ano naman yan? Ay, yung ano, kamote?
Itong ano, diba? Nagpitas ako ang pala, binenta ko. Ito mas sarap. Dahil, hindi, parang ano siya, ayun o. Diba?
Ah, ano yun? Kalabasa rin?
Kalabasa rin, oo. Pero masarap to.
Ah, pero yun talagang dapat nakaganyan? Gumagapang?
Gumagapang. Ah, sige. Ito na lang ito, ko.
Hindi, masarap.
Wala na. Ayan. Tapos kamatis. Tapos kamatis. Ay, ang sarap na yan. Kamatis.
Ay,
Ayan, nagpapabagal na
Yan mo, sister.
Dami naman niya kabutya.
para mag-iyaw-iyaw na
Mabulak niya.
Oo.
kami. Ayan, ang aking nalinis na dalawang bangus at dalawang tilapia. Paano ba to? Pagkalinis ko, naggayat ako ng sibuyas, kamatis, ayan. Ayan o, may sibuyas, kamatis, ano pa ba nilagay ko dyan? Luya at bawang. Ayan, ibabalot natin sa dahon ng saging. Yan, kukuha muna ako ng dahon ng saging. Sarap yan. May paminta't asin. Para iihaw. Oh, taba ng bangus, oh. Itong tilapia, dalawa. Binili ko to eh. Sangkahon-sangkahon. Ayan. Kuha tayo ng dahon ng saging. Ayan, binalot ko na sila ng dahon. Ito yung dalawang bangus. Ito yung dalawang tilapia. Ayan. Bababad muna natin sila bago iihaw. Ayan, sarap niyan. Nakababad sa mga gulay sa loob. Diba? Ang laki ng bangus, oh. Ihaw natin yan. Ito yung tilapia. So, sige po, abang-abang po sa aking pag-iihaw ng bangus at tilapia. Ayan, yung bangus. May karugtong kasi.
Hindi naman ako lagi. Siyempre ako din. Ayan, gawa-gawa. Tapos yung bangus natin, tingnan mo, tutong na yung ulo. Hindi yan, yung bagat lang, bagat lang yan.
Wow.
Kasi pwede na natin hatiin yan. Ano sugar, nilagyan mo na?
Yan na, naiyaw na yung bangus. Natutong na yata yung dahon. O may talong pa kami. Talong na inihaw.
Ay, hindi pala nakalagay.
Busy sa pag-aasikaso ng paghihiwa ng mga baboy at manok.
Kasi delikado.
Nababad.
Hindi, ano lang. Ang delikado, ano?
Kinain niya. <laughs> Nangilaw.
Ang delikado, chicken, kasi may salmonella.
Ah, okay.
Tikman mo rin.
Yung ulo mo, dami na.
Nakita ko na.
Yung asan na yung
Ay,
Yan,
Wala tayo na natin. Ayan. Sarap-sarap. Luto na siya. Ayan. Sarap ng luto.
ay, iniihaw ni Brother. Dito ka ba?
Jari, jajan. Pagod. Saan daw ilagay ito?
Standby ang pakwan.
Saan ilagay ito, Sis Vicky?
Tabi-tabi.
Yan. Hindi ko alam.
Sige na, kahit saan dyan, basta maganda sa picture. Ayan, naayos na namin ang aming kakainin.
Nasaan ka na? Saan ka?
Ayan, may pakwan kami. May isda, may Ayan, ang sarap ng aming mga pagkain. Kaso mo yung pinirito ay yung bangus at tilapia ay nasunog yata sa lakas ng baga ng uling.
Sa usawan?
Ayan. Kain po tayo ng aming binarbecue, bonding. Ayan, ang sarap.
Ginagawa.
Pero magganito na lang ako. Kain na, kain na. Ayan ang tilapia.
Ito pa
Ayan ang bangos. Ayan ang barbecue.
Smile, halika na. Tayo.
With
Gusto ko magganito.
kamay, kamay.
Hindi kasi may kuko.
Nani mo? Mugi siya?
Pagdala ng shiitake mushroom na dried. Tapos yung mga parang ano nila, longganisa.
Ubos na, maubos na. Malapit na maubos.
Yung Chinese sausage.
Yan. May nangunguha pa ng ubas, oh. Habang kumakain, oh. Maubos na yung pagkain namin, pero si brother nangunguha ng ubas. Tingin ka muna nga dito, brother.
Ayan. <laughs> Ayan, ang tamis-tamis kamo ng ubas na.
Pag ganito, oh. Yan. Ito po. Wow.